So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So, for today's video, ang tatalakayin natin is all about katangian or qualities ng isang lalaki na gustong-gusto namin mga babae. So, gusto mo malaman? Please watch this. So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So, for today's video, ang tatalakayin natin is all about qualities at katangian ng isang lalaki na gustong-gusto naming mga babae. Chang! O, diba? So, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Tara, pag-usapan na natin to. Una, ang katangian ng isang lalaki na gustong-gusto naming mga babae ay may, number one, may sense of humor. Iilan na lang siguro yung hindi pa nakakaalam yung ng ibig sabihin ng sense of humor, di ba? Sense of humor. Ibig sabihin, pag ang lalaki may sense of humor, kausap, plus point sa aming mga babae yan. Kasi, sino ba naman yung gustong boring kasama, di ba? So, gusto namin mga babae, kahit papaano, napapasaya nyo kami, o, di ba? So, kailangan, pag nanliligaw ka sa mga babae, masaya ka. Kailangan pasayahin mo din naman yung babae para at least kahit papano, kumbaga, doon namin nararamdaman, marirealize namin na, may sense of humor, o, di ba? So, sense of humor, hindi boring kausap. Ganon, okay? Tapos, yung tipong napapasaya ka niya, yung parang konting, ano, napapangiti ka, o char! Parang ganun, no? Parang, oo, ganun na nga. Number two is may respeto, okay? May respeto na, may respeto sa aming mga kababaihan. Sino ba naman yung gustong bastusin kayo ng mga lalaki, di ba? So, siguro naman wala, okay? So, yun yung gustong-gusto namin sa isang lalaki. Nirerespeto nyo kami bilang isang babae. Ayaw namin yung bastos. Yung una pa lang, babastusin mo na kami, ligwak ka na niyan. So, syempre, pakitang ano muna kayo, di ba? Respeto muna. Wag magmadali. Ganon. Okay. Number three is understanding. Okay? Maintindihin. So, kasi kami mga babae talaga, aminado naman talaga kami na mga tupakin kami. Hindi namin minsan nakokontrol yung sarili namin sa pagiging mga tupakin. Okay? So, minsan kasi guys, hindi rin namin, kahit kami mga babae, hindi namin maintindihan bakit ganun kami. Kasi, ano yan, related yan sa mga hormones namin mga babae, yung mga paiba-iba yung swing, o di ba? Swing ng mood. <laughs> Mood swing pala. <laughs> Loko to. Okay. So, aminin na natin mga babae na lahat naman kami talaga may tupak. So, pag yung lalaki, understanding, naiintindihan niya yan kung ano yung mga gusto mo mangyari, iniintindi niyo kami, di ba? So, okay. Next is number 4. Okay? Number 4 is, gustong-gusto namin mga babae yung katangian ng lalaki na walang bisyo. O, di ba? Ayaw namin sa mga lalaki yung naninigarilyo. Ewan ko lang sa iba ha, kasi ako ayaw ko talaga ganun. Ayoko sa lalaki yung naninigarilyo, lasinggero, sugalero. I hate, I hate talaga. Ewan ko sa iba kung gusto nila, basta ako para sa akin, plus point sa amin yung walang bisyo. Pwede siyang uminom. Umiinom siya pero bihira. Hindi naman yung sobrang madalas na halos linggo-linggo, tapos yung naninigarilyo talaga, as in, para sa akin, legwak yan ng mga ganyang mga lalaki para sa akin. Hindi ako against sa mga naninigarilyo ha, kasi sa akin lang to. Oh, bahala kayo, i-judge nyo ako. Basta ayoko talaga na may mga bisyo, ayoko yung ganon. So, lalong-lalo na ayoko ng sugalero. Yun, ayaw namin nun. So, okay. Number 5 is may takot sa Diyos. Gustong-gusto namin mga babae yung lalaking may takot sa Diyos. Yung marunong gumalang, yung lalaking alam kung paano magsimba. Gusto namin yan. Tsaka, kung ang lalaki kasi may takot siya sa Diyos, matatakot siya gumawa ng kasalanan. So, plus point yan sa amin. So, pag ang lalaki may takot sa Diyos, panigurado, gwapo yon. Char. Hindi, paniguradong mabait yon. Paniguradong mature. Yun na nga, lahat nandun na sa ano, sa mahaba yung pasensya. Yun, pag ang lalaki may takot sa Diyos. Nandun. Yan. Yun yung katangian na hinahanap naming mga babae sa inyong mga kalalakihan. Okay. So, that's the end of my vlog. Okay. Anyway, thank you for watching, guys. Sana nakatulong yung tips na to. <laughs> Char. Sana nakatulong sa inyo, no? So, anyway guys, thank you for watching. Thank you sa lahat na nag-subscribe sa channel ko. So, kung bago ka pa sa channel ko, please do subscribe in my YouTube channel and don't forget to hit the bell button para updated. At magkita-kita pa tayo sa susunod na video na aking gagawin. O, di ba? So, thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!